Good morning, guys! Happy Sunday to all! Ah, Saturday pala, sorry. Saturday, sorry! Guys, papunta po kami, guys, sa bilihan ng kambing, guys. Diyan sa Palar kasi gusto nilang kumain ng sinampalukang kambing. So, samahan niyo ako, guys. Yan, palabas na po tayo rito. At pupunta tayo sa Palar. Yung Palar, guys, sa Taguig. Along C5 Road. So, doon tayo makakabili ng karneng kambing. Kasi nasiraan ang motor, guys. Oh, nasiraan. Siraan ang motor kaya nagka-traffic-traffic. Kawawa naman.
Eh, pa tumabi agad.
Oo nga, bakit in-stand pa? Ayun, na-stop tuloy tayo dito. Ang ganda ng sikat ng araw, guys. Tingnan mo mga motor, ang ganda nila tingnan, no? Bababa po tayo dyan sa C5. Stop tayo. Tataas ng mga building dito. Ang ganda ng sikat ng araw, guys. Araw ngayon ng Sabado, 31 ng Agosto. Bukas, ber month na. September 1 tomorrow. Kay bilis ng panahon. September na naman, ber month na. October, November, December. Iikot din yan, January na naman. Ayan, guys, oh. BGC. Bonifacio Global City. Ayan, BGC. Hintay tayo ng go. Sabado ngayon, kaya medyo hindi siguro matraffic ngayon dahil Sabado. Huling buwan, huling araw ng buwan ng Agosto. This is the last day of the month of August. Wow. Sana itong September, ito yung bagyuhong buwan eh. Sana walang bagyo. Ito yung malalakas na bagyo, September. Upo na tayo. Okay.
Napag-utusan tayo, guys, na bumili ng kambing. What is the English of kambing?
Meh.
Meh. Ayan. Pare, ano yun, ah? No, that is not the English of kambing.
That is the sound pala of kambing.
Ah, that is the sound of kambing. Goat.
Goat.
Yeah, goat. We are looking for a goat meat. Yeah. Mihi is the sound of goat. And we make turn right here so that we can have a good day. Yeah. Go. Yun. Jogging, ah. Pwede yan. We are going, guys, to the market so that we can buy a mihi. A goat meat. Yeah, goat meat. Ito yung SM Aura, guys, sa BGC. Diyan sa side na yan, merong pababa papuntang C5. Dito kakanan po tayo rito. Ayan. Ayan naman, guys, tumirik na naman ang motor. Kawawa na naman si pare. May kasama pa yung asawa niya nagtutulak sa motor nila.
Si Guadala pala yan, eh, oh.
Alin yung ano? <laughs> Guadala.
Si Guadala.
Oh, wow. Tumirik ang kanyang motor kaya tuwing-tuwing baka flat o baka naman naubusan ng gasolina. Run out of fuel, guys. My God. So dito pababa tayo. Ito po yung C5 Road. Yung mga bahay dito, guys, ang dami, oh. Ayan. Tingnan mo yung mga wire dito, salasalabat yung mga wire, oh.
Koreano na, nag-ano na.
Ito, maraming Koreano.
Mamalengke na yung mga Koreano.
Baka bumili ng kambingan doon, galing.
Pero may kambing din bitbit, ah.
Kahit mabilis o yung jeep. Ayan o. So pagbigyan natin. Baka mamaya mawala ng preno yan, dumaus-us. Oh, ano naman nangyari sa'yo, boy? Ano nangyari mo dyan?
Siraan din. Flat.
Flat.
Maganda rin yung NMAX pag nag-flat tire sila, partner. Meron ding indicator.
Oo.
Oh, parang sasakyan din.
Ibig sabihin, pag kulang hangin, nag-ano din?
Oo, nag-ano din, nagwa-warning din.
No warning din. Oh. Pupunta tayo guys, along the way guys, sa Palar. Which is the famous market for goat meat. Yeah. Because hindi lahat ng market ng merkado ay mayroong tindang kambing. Dito, tingnan natin dito. Kaya lang nakaharang itong mga jeep dito. Ito yan. Ito yung mga jeep guys na ito yung public utility vehicles in the Philippines, jeep. Yan. Kung wala kang sasakyan, dito magko-commute ka, you ride a jeep. Ang hirap pumasok pag wala kang motor, wala kang sasakyan. Naku. Ayan.
May bilihan ng langis ng motor dito, partner.
So magsi-service road tayo.
Dito sa service road tayo. Bili muna ako ng ano, wala na tayong madaanan dun mamaya.
Langis?
Oo.
Mahal ang langis dito. Dapat Petron.
Hindi, yung mayroon akong binibiling langis na zinc. Zinc ang binibili ko.
Wala na rito, partner.
Ha?
Wala na dito. Yan. Yung C5, pag diniretso mo po yan, South Expressway. Pwede ka puntang service road, papuntang Makati Airport. Ayan, ang sinasabi ko rito kasi sinasara nila doon dahil ginagawa ang kalsada. Kaya mapipilitan kang kumanan dito.
Hirap pa dito pag ano.
Dito ka kakanan?
Oo, dito ka kakanan. Kasi sarado doon, no?
Taas-taas yung partner.
Ano, pahirap. Pagdating doon, papasok ka naman doon banda sa ano, kila Milit. Kasi ginawang one way.
Ba't nila sinasara doon?
Ginagawang one way yung ano, dahil may binubungkal. Yan, dito tayo dadaan. Ito sinasabi ko. Eh, pag may pasok, ang hirap dito. Ngayon, pag may dala kang kotse, sarado yan. Alas 7 ka pa dapat makadaan dito dahil sinasarado nila na may eskwela. Ang hirap, guys.
Ay naman tumabi tong kamote na to.
Ayan.
Ah, natulog ka pa yata eh.
Ang hirap dito, guys. So hard to come here. Dahil mali-mali na ata English ko, ah. Sorry guys, because you know, my English is very few. Yeah. Ayan. Aray ko. Talas ng hams dyan.
Mabit sa buntok.
Sa buntok. The humps is so high. Oh, come on.
So high.
So, ibababa kita dyan, partner. Iikot ako.
Saan?
Diyan, sa palengke.
Dito?
Oh, kasi one way yan eh. Huli tayo.
Saan ang lakad ko papunta ron?
O, papunta ron.
Tapos?
Tapos, gusto mo pupunta ka doon. Ayan. Woohoo!
Dito ako kaliwa.
Kakaliwa ko dyan.
Yan na yan, di ba?
Oo, yan na yun. Eh, di ako makapunta dyan kasi one way.
Tapos Dito ka magantay.
Di, punta ka doon.
Saan?
Doon. O kaya ikutan kita uli. Ikutan kita uli.
Doon ka ako mag-aabang?
Kung doon ka mag-aabang, pwede, pero
Doon sa may tulay? Kaya mo na doon sa tulay?
Oo.
Ah, doon na ako, sige, doon na ako magantay.
Doon ka sa kaliwa ang side, ah. Kaliwa.
Lusutan naman yata yan dyan eh.
Di, one way yung papunta dito sa kaliwa.
Hindi, dito, pwede ka bumaba doon.
Oo.
Ah, doon na lang.
Sa tulay.
Oo.
O sige, baba na. Ayan, guys, bumaba na yung partner ko. Kasi diyan po ang bilihan ng kambing. And because that road there is one way, so I cannot go there. That's why I'm going to turn around here.
So hard to go to the market. Ayan, guys. Ito po yung iikutan ng palar. Dito po to sa may Taguig. Yun. So, iikutan natin yung puntahan. Dito muna tayo kay ano. Ikutan natin yung palengke, guys. Ikutan natin yung palengke kung saan siya namimili. Ang hirap pamili dito. Hindi ko alam kung nasaan yung bilihan ng kambing dito. Yes, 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 yeah. Saan na yung partner ko? Di ko na makikita. With the mother time. Wala, hindi tayo pwede magtambay dito. May parating. So we need to turn around again.
Ganito po guys ang itsura dito sa talipapa ng Palar. Talipapa ng Palar. Hindi ko na siya makikita kung nasaan yung bilihan ng kambing dito. Every single day, I look at the time when you were gone. Daming tao, guys, ang hirap. Maraming sasakyan, magulo. So, hindi ko siya nakikita. Saang banda nakabili yun? Ayan. Okay, guys. Ito na po nabili namin. Mihi, goat meat. Ayan. Okay? Thank you so much, guys. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye.